Magandang buhay, mga idol. Sports Life Channel PH po.
Robert Bolick pinauwi ng mga Hapon. Pero bago yan, huwag niyong kalimutang mag-like at mag-subscribe sa ating channel. O ayan mga bossing ko, breaking news to. Robert Bolick binitawan ang koponan niya sa B-League. Inihayag nga po ng koponan ng Fukushima na bibitawan na nila itong ating kababayan na si Robert Bolick. Ayon sa koponan ng Fukushima, eh mismong ito daw na si Robert Bolick ang nag-request na bibitaw na siya sa koponan na yon. Hindi naman malinaw ang dahilan kung bakit tila naging maaga ang pagkalas ni Robert Bolick sa koponan niya doon sa Japan. Pero ayon naman sa pambansang agent na si Mr. Danny Espiritu, eh kaya umalis si Robert Bolick sa Fukushima, eh para mapagtuunan nito ng oras at panahon ang kanyang asawang nagdadalang tao. Siyempre, kasunod din ng balita na yan, eh samot-saring mga rumors na naman ang naglilipa na dito sa Pilipinas na yung ilan, eh sinasabing baka may higanting kuponan dito sa PBA ang kumikilos para kuhanin ang serbisyo ni Robert Bolick. Alalahanin natin na tumataginting na milyones kada buwan ang binabayaran ng mga Hapon noong kinuha nila itong si Mr. Suave. Kaya kung may kuponan man sa PBA na magtatangkang operan itong si Robert Bolick, eh alam na, 'di ba? Iilan lang naman ang mga kuponan sa PBA ang kayang magbayad ng ganong kalaki, 'di ba? O ayan mga bossing ko, anong masasabi nyo sa pag-alis ni Robert Bolick sa kuponan niya doon sa Japan? Babalik kaya ito sa PBA? O i-comment nyo na yan sa ating comment section. Nga pala mga bossing ko, may FB page tayo. Sports Life Channel PH ang pangalan. Pa-like and follow naman. Yan ang mabibilis nating balita ngayon. Kung nagustuhan nyo ang aking video, huwag nyo kalimutang mag-like at mag-subscribe. Hanggang sa susunod na Sport News.